Paano bang dadaan? Malalim nga. Mamaya, malalim. Dito lang naman sa paglabas eh.
Abe, kaway muna! <laughs> Grabe yung tubig oh.
Malalim. Ang bilis naman bumaha dito.
May ano kasi yan, yung kanal na ano, hindi na babara na.
Parado.
Yun guys, P M lang sa gustong bumili. Ayan. For sale. Shoutout ko muna yung mga magandang lalaki ko dito mga kaibigan sa U P. Alright.
Shout out sa lahat ng branches ng Inasal Chicken Bacolod.
Yun. Oh, ito, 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 ito.
Shoutout sa lahat ng branch.
Yun. Thank you for watching.
At sa ano, office.
Yun. Thank you for watching. Yo, what's up ayan guys, yung aming store sa Inasal Bacolod. Ayun, mayroon ng kalaban. Ayan oh. Kalaban guys. Aming store yung si Chick, Chick Boy oh. Sipag oh. Sipag. Yo guys, yan, kain tayo oh. Ah. Guys, kain tayo. No?
Kasi
Uh, init. Sabaw. Charon. Sausawan. Right.
ah, may busy pa sabi sa darating, no?
Ibanik.
Ito dumarating. Kaya isang araw, sumama dyan, sumama dyan. Ah, linggo yan darating, linggo. Linggo yan darating dito.
Okay, salang natin yung palinis ng gilgit. Eh, kailangan maghulog muna pala para gumana siya.
Ah. Mus. Usok pala yan guys, oh. Pa guys, oh. Yo, what's up man guys? Ay, dito tayo may U N guys. Mag-repair tayo ng ilaw. Ayan oh. Ano na pala ito eh. Sunog na yung sakit niya oh. Hmm. Lusaw na guys. May chip. Ilaw.